I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil kanina nga guys, sinapanood nga natin ang live performance ng ating Belle Mariano kasama nga itong sila Kyle, Jonah at Erik Santos na kung saan kinanta nga nila ang Ako Ang Nauna. At talaga namang pinag-uusapan na nga rin ngayon ang isa pang post na kung saan ay talagang kulitan overload nga itong si Belle at Kuya Robi. Narito nga guys sa nasabing video.
Celebration, mamaya isa pang celebration for all seasons ang magaganap dahil balita ko guys, may magbabalik daw on the ASAP stage.
Lalong-lalo na nga guys ang pagbulong ni Robi Domingo kay Belle ng Donny. Kasabay nga sa pagsabi ng balita ko guys, may magbabalik daw. At narito pa nga guys ang isang video.
Guys, may magbabalik daw on the ASAP stage.
Dahil grabe nga talaga ang naging reaksyon dito ng ating Belle Mariano na ayon pa nga sa mga bula, cutie mo Belinda, kakagigil ka. Dahil ang tinutukoy nga raw o binulong ni Robi Domingo kay Belle ay walang iba kundi si Donny. At ayon pa nga dito, kulit mo, Press Robi. At dito naman, so so beautiful Bella. Nakakamiss kulitan nila sa ASAP. Dahil kung nandyan nga ito ang ating Donny, ay talagang mas lalo nga tayong mapapahimlay dahil na nga rin sa pambubuking nitong si Robi Domingo sa ating couple. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.